Pasado alas otso kahapon ng umaga, namataan ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese research vessel. Nakahinto ang sasakyang pandagat sa territorial water ng Itbayat, Batanes. Makailang ulit nag-radio challenge ang P C G. Pero ang barko ng China ay hindi nagpatinag dito. Makikita sa video na hindi man lang gumalaw ang barko at wala ring sagot ang Chinese research vessel sa radio challenge ng P C G. Ang Chinese vessel ay may pangalang Zhongshan Dekshu. Ayon sa P C G, April two nang una itong pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Naglabas-masok ito at muling namataan kahapon ng umaga.
The China Coast Guard do not have a legal authority to conduct such maritime law enforcement because it falls within our own exclusive economic zone.
Dagdag pa ng P C G na hindi pa napag-uusapan ng posibleng joint patrol kasamang ibang mga bansa sa mga pinagagawang mga teritoryo.
China Coast Guard Vessel two one six one two. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Cabra. M R R V four four zero nine.
Noong Lunes, namataan isang barko ng Chinese Coast Guard na iligal na nagpapatrolya sa karagatang sakop ng Zambales. Nag-radio challenge ang P C G pero ang Chinese Coast Guard Vessel C C G two one six one two ay nagsagawa pa ng delikadong pagmamaniobra sa barko ng Pilipinas.
But I don't think that China Coast Guard will eleve- elevate the tension sa ginagawa nilang uh, illegal patrol dito sa, sa, sa part na to ng off the coast of Zambales.
Sa kabila ng mga pangyayaring ito, nanindigan ng Pilipinas na hindi magpapatinag sa pambabraso ng China.
Our nation is a peaceful nation, but that peace, our concept of peace should be uh, grounded on justice. That's why we, com- we uh, continuously assert our sovereignty patiently, deliberately, and within the bounds of international law.
Ikinatuwa naman ni P C G spokesperson ng West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela ang pagkakaroon ng pangalang West Philippine Sea sa Google Maps.
Masaya na ako kasi doon sa mga taong nagsasabing you cannot even Google West Philippine Sea, at least pwede na nilang mag-Google, no? Without mentioning his name. Parang yan yung main argument nila eh.
Maliban sa Google Maps, makikita na rin ang pangalang West Philippine Sea sa Waze. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.